Ulan ng ulan ng ulan. Hindi matigil na ulan. <laughs> Hindi ko alam kung paano ako papasok sa office kasi yung dadaanan ko, baha. Gulay. Paano? Sabi nga nila, kung ayaw, maraming dahilan. Pag gusto, maraming paraan. Pero pag wala talagang paraan, hindi wala! <laughs> Stress mo yung sarili mo. <laughs> Di ba? Ano na? Ano na? Ano na? Ano na, kuya? <laughs> Marunong ka ba talaga mag-drive? <laughs> Okay na. <laughs> Ang init ng ulo. Ang aga-aga. <laughs> Hindi, joke lang. Nagjo-joke lang ako. Ngayong araw, eh, hindi naman, total nga, hindi naman talaga ako lagi regular na nakapag-upload na, di ba, ng video kasi, ng vlogs ko kasi nga, alam nyo na, lagi talaga na akong busy sa trabaho. Siyempre, uh, kahit alam natin na na love na love natin yung pagba-vlog sana, eh, siyempre, kailangan natin magtrabaho para meron tayong uh, kainin <laughs> sa araw-araw. Kasi hindi naman pa tayo kayang buhayin ng YouTube. Yun nga eh. Yun ang gusto kong pag-usapan ngayon. I- hindi mo na. Wala mo na akong i-vlog na kung ano ngayon. Gusto ko lang muna makipag heart to heart ng usapan sa inyo. Kasi medyo namimiss ko na rin talaga kayo. Namimiss ko na talaga mag-vlog, ganyan. Dahil sa sobrang kabisihan ko sa trabaho. Talagang parang nagiging, na, <laughs> nagiging dilemma ko na siya kung paano ko siya isasabay yung pag-vlog ko sa trabaho since pareho naman silang mahalaga sa akin. Siyempre, trabaho natin yun, career natin yun. Nagtraba-, nag, nag-aral tayo ng ilang taon para makahanap tayo ng, ng trabaho na maayos. Tapos ngayon, dahil nagva-vlog tayo, mahal din natin yung pagva-vlog. Kumbaga, nahahati yung, yung puso natin at isipan kung ano yung ipa-prioritize natin. Kaya medyo, nung mga bandang huli, medyo na ano ko, na, na natutorn ako kung ano yung mga gusto kong gawin talaga sa, sa buhay. Siyempre, doon tayo masaya sa pagva-vlog sana. Kaso, kailangan nga ng trabaho, kailangan natin pumasok palagi para mag, mag-edit para sa mga kapamilya natin. So, ayun, kaya madalas, uh, Once a week na lang ako nag-a-upload ng mga, ng mga videos ko. Tinatansya ko pa yung ah, <laughs> tina, <laughs> ang lubak dito. Tinatansya ko pa yung, yung, yung oras ko kung paano ko ba gagawin yon. Pero ang importante, hindi tayo huminto. Sabi nga ni, uh, ni Jaco, okay lang na mabagal yung lahat. Huwag ka magmadali. As long na, na hindi ka humihinto. So, hindi tayo hihinto. Hindi ako hihinto sa pagbablog. Naniniwala ako na dadating din yung araw na lahat to magiging swabe lahat. Himala nga itong lugar na to, hindi to baha ngayon eh. Kasi talagang binabaha tong lugar na to. Once na binaha to, wala. No chance na na makatawid yung sasakyan or kahit anong sasakyan dito sa lugar na to. Ngayon yung unang day ng airing ng Star Hunt! Star Hunt! Ito yung blinag ko dati, Diyos ko, sa Araneta. At ang usapan pa dapat namin noon na dapat eh mag-vlog ako dun sa lahat ng mga auditions ng ng Star Hunt. So walang nangyari. Sa, sa Araneta lang ako napag-vlog kasi nagtatrabaho nga tayo. Kahit na sabihin natin na yung, yung Star Hunt eh under ng A B S C B N, pero kasi may mga task tayo as editor naman na kailangan din tayo ng ibang show, kaya hindi rin ako nakapag-vlog. Sayang, nanghinayang ako. Pero after a month of hirap, stress, lahat na halos yata ng staff talaga ng, ng Star Hunt eh talagang binigay na yung todo ng effort, yung hirap at pagod na pinagdaanan ng lahat para maitawid tong show na to para sa inyo guys. Eto na, e-ere na. Star Hunt, mamaya na yan, alas singko ng hapon. Mapapalabas na. So lahat ng mga nag-audition doon, mga nahagip ng camera, makikita nyo yung sarili nyo sa T V. Ang toll gate natin. Total, nag-heart to heart talk lang naman tayo dito habang papunta tayo sa opisina. Eh, gusto ko lang makipagkwentuhan o gusto ko lang mag-share o gusto ko lang uh, pag-usapan natin kung paano ba natin sisimulan na maganda yung araw natin. Kung paano natin gagawing uh, bright yung araw, maging masaya, para gumaan yung buong araw natin. Di ba? Kasi, di, alam mo yun, iba-ibang tao, kaya kanya-kanya-kanya mood sa araw-araw eh. So, paano ba? Ano ba yung mga bagay na pwede natin gawin sa umaga, pagising, na pwedeng ikaganda ng araw natin? Unang-una doon, maging thankful tayo sa mga bagay-bagay.
Yung mga bagay na hindi natin madalas na na-appreciate pagising. So, dun pa lang, pwede na tayo magpasalamat na binigyan tayo ng panibagong buhay ni God. Na buhay pa tayo. Pinagkatiwalaan niya tayo ng isang araw para, alam mo yun, gumawa na mabuti, enjoy yung buhay, or pwedeng tumulong sa iba. Depende kung paano mo i-spend yung araw mo. Spend mo sa pamilya mo, sa mga ka-office mate mo, sa trabaho mo. Alam mo yun, yun, yun yung unang, uh, unang pwede nating ipasalamat sa araw-araw pagising natin. Ano pa yung pwede nating pasalamatan? Magpasalamat tayo kasi meron tayong nakakain. Kasi hindi lahat ng tao sa mundo nagbe-breakfast or may kakayahan na may makain sa umaga. Yan. And ang, ang pinag-uusapan natin is paano natin i-appreciate yung buhay, no, na meron tayo. Mm, di ba? Yun, pangalawa yun na pwede nating pasalamatan. Pangatlo, magpasalamat tayo. O, syempre, pagising mo, magtutupi ka ng higaan mo, ng pinaghigaan mo. Isa rin yun sa pwede mong pasalamatan na meron kang natutulugan na maayos. Nagigets niyo ako? Na, na meron kang uh, unan na malambot, may kumot ka na, na nag, nagpapa-warm sa'yo pag nilalamig ka sa gabi, malambot yung higaan mo. Yun, isa pa yun sa mga pwede nating ipasalamat. Kasi, ganun din, hindi lahat ng tao meron nun. Hindi lahat ng, ng, ng mga tao sa Maynila o dito sa mundo, pinag, uh, binayayaan ng may magandang tulugan. Kasi yung iba natutulog sa kalye, yung iba natutulog lang kung saan-saan, nakikitulog. Pero ikaw, maganda yung tinutulugan mo. Isa yun sa mga dapat nating ipasalamat pagising natin sa umaga. Ano pa ba? Pagising sa umaga, yung pamilya mo na sumasalubong sa'yo, or yung nanay mo, or yung tatay mo, or yung mga kapatid mo na ganito na, oy, kain na, bangon na dyan, uh, kakain na. Yun, isa pa yun sa mga pwede nating ipagpasalamat. Yung meron tayong pamilya na, na kasama natin sa araw-araw. Alam ko maraming visit dyan sa mga pamilya nila, pero sana tignan natin na, na blessing sila or uh, maswerte tayo kasi may pamilya tayo na nandyan pagising natin para sa atin. Kasi ano pa ba? Mm, ayun, yung mga nakikita ko lagi sa post tuwing Monday na ah, Lunes na naman, trabaho na naman. Dapat mabago yung mindset natin sa ganun. Na huwag natin i-take as negative yung Monday. Kasi, alam mo yun, simula ng ano yun eh, simula ng week mo. Simulan mo ng maganda yung <laughs> araw mo ng buong linggo mo. Kasi kung sisimulan mo sa ganun, talaga masisira yung araw mo. Masisira yung buong linggo mo, pwede. What if na take mo yung araw na Papasok ko ulit sa trabaho kasi biniyayaan ka ng trabaho. Marami ang naghahanap ng trabaho pero hindi natatanggap sa trabaho o may makitang trabaho. Kahit graduate na o cum laude o summa cum laude sa sa ng mga classmate ko nung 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 college ako, pero ngayon walang ginagawa. Tumatambay kasi hindi makahanap ng trabaho. So tayo, bilang may trabaho tayo, magpasalamat tayo kasi blessed tayo. Dahil sa trabahong yan, meron tayong pang-sustain sa araw-araw nating pagkain, pangangailangan, pambayad ng bills, pambayad ng mga mga bayarin ng mga maliit na bayarin ng mga anak nyo sa sa school, o meron pang pasyal sa mall, sa kanila, di ba? O kahit sabihin natin pang-gift mo sa sarili mo, pang-treat mo sa sarili mo, malaking bagay yon na meron kang trabaho. Kaya pasalamatan mo yung trabaho na yun kasi meron ka niyan. Huwag mong kabwisitan yan, no? Pero okay lang naman mag-rant minsan sa trabaho kasi karapatan mo namang iparamdam o express kung ano yung nararamdaman mo. Pero huwag mo namang uh, i-take yung trabaho mo na mas pabigat mo sa buhay mo kasi mas mabigat ang buhay pag wala kang trabaho. Kung sa tingin nyo, mahirap yung trabaho nyo, eh mas di hamak na mas mahirap kung wala kang trabaho. Buti sana kung pinanganak tayong mayaman, di ba? Hindi naman. So, ayun. At yun nga pala, di ba? Kahit anak mayaman nga, masisipag eh. Kung sino pa yung mga mayayaman, sila pa yung masisipag. Tapos tayo na namang mahihirap, eh tayo pa yung mga tinatamad. Alam mo yung ganon, ginagalit. Hindi ako galit. <laughs> Kung pinanganak kang mahirap daw, at namatay kang mahirap, kasalanan mo yun. O teka lang, mamaya na yung kuda ko at toll gate na naman, magbabayad muna ako. <laughs> Yo ako, curious talaga ako sa mga trabaho dito ng mga nasa, nasa ano na to, nasa mga nasa toll gate. Kasi, parang, parang same lang to ng trabaho namin eh. Sa A B S C B N na kahit may holidays, wala silang bakasyon, parang ganun. Kasi, hindi naman nagsasara tong toll gate eh. Wait lang. Ayan. Ayan. Good morning! Thank you. Simulan nyo yung araw nyo nang nakangiti kayo. Oh. Naisip ko lang yun kasi nakita ko nakangiti si ate. <laughs> Ayun nga, curious ako sa mga yan. Yung trabaho nila na na nandyan sa toll gate. Kasi di ba pag Christmas Day, Noche Buena, nandyan sila. Kasi ganun kahalaga yung trabaho. Mahalaga yung trabaho para sa kanila, para sa atin. So ayun, ganun lang. Siguro maging ano, ano bang point ko dito sa pinag-uusapan natin? Siguro ang ano lang, ang punto ko lang dito, maging ano tayo, maging positive tayo sa buhay. Though hindi siya may, madaling gawin kasi kahit ako, hindi siya madali gawin kasi Iba-iba yung pagdadaanan natin sa araw-araw, iba-iba yung naharap natin. Pero siguro, siguro okay lang na, na mabwisit ka o makaramdam ka ng inis sa araw-araw mong uh, kanabubuhay ka o sa trabaho, kung saan man. Siguro okay lang yun. Pero siguraduhin lang natin na bago matapos yung araw, eh, kumbaga, mag huminga tayo, mag-relax tayo, kalmahin na lang natin yung isip natin na, uh, ayun, na magpasalamat na lang tayo sa Diyos na lumipas yung isang araw na iningatan niya tayo, may uh, nakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw, pumasok ka at umuwi ng bahay na safe, nakasama mo yung pamilya mo, ganun. Alam niyo, di ba? Ang dami natin dapat ano, pasalamatan kaysa sa reklamo, sa totoo lang. Sobrang daming pwedeng pasalamatan na hindi natin na nakikita. Pinagpala pala tayo. So ayun, yun lang naman. Yun lang naman ang uh, kwentuhan natin <laughs> ngayon habang papunta ako sa, sa trabaho. Kaya ayun. Maraming salamat sa inyo. At sinamahan niyo ako sa biyahe ko at ngayon medyo malapit na ako sa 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 work ko. So ayun, sana na-inspired ko kayo sa heart to heart talk lang natin. Pasensya na kayo kung hindi na ako nakapag-vlog palagi. Uh, hindi ko naman kayo iiwan. Nandito lang naman ako. Uh, magvo-vlog pa rin ako. Kaya yun, maraming salamat sa mga mga subscribers ko na nandyan pa rin para sa akin. Huwag kayong mag-alala kasi nag-aantay lang tayo ng tamang time para sa lahat. Matutupad din yung gusto natin. Mangyayari din yan at mangyayari sa tamang panahon. Kaya yun guys, tsaka sa mga bagong uh, uh, bisita dito sa, sa channel ko, kung naligaw ka man dito, ako si Boy Perstaym. First time na Tagalog, ako si Boy Perstaym na uh, isang uh, vlogger na andito lang para mag-entertain ng araw nyo. Nagumanda yung araw mo. Simple lang naman yung mga vlogs ko dito. Ang tumawa lang tayo. Ito lang, tumawa lang. Magpasaya lang tayo ng araw ng mga ibang tao. Parang ganyan. Magandang araw sa inyong lahat. Maraming salamat. Hanggang sa susunod natin na vlog. Bye-bye!